Ang kwento ay nagsisimula sa isang ritual sa nakaraang tatlumpung taon na nagtatangkang ipatawag ang isang makapangyarihang nilalang upang iligtas ang mundo mula sa isang nakakatakot na dragon. Ngunit nabigo ang ritual at walang tagapagligtas na lumitaw. Bumalik sa kasalukuyan kung saan nakita ni Yuji ang kanyang sarili na dinala sa ibang mundo. Nakatingin sa isang misteryosong status window na lumutang sa kanyang harapan, ipinapalagay niya na ito ay isang panaginip. Sinuri ni Yuji ang status window at natuklasan na siya ay isang level one tamer. Upang subukan ang kanyang kakayahan, pinaamo niya ang isang slime at sinundan ito sa isang masukal na kagubatan hanggang sa makarating siya sa isang bahay. Napadpad si Yuji sa isang nakatagong library. Binuksan niya ang isang libro upang makita kung maiintindihan niya ang wika. Habang binabasa niya ang pamagat, nakakuha siya ng apat na mahiwagang kakayahan at tumaas ang kanyang mga stats. Lumitaw ang mga slime na nakapalibot kay Yuji. Pinaamo niya itong lahat, at ang mga slime ay nagsimulang magbasa ng kaalaman sa aklat. Ang kanilang pagbabasa ay nagbibigay kay Yuji ng walang limitasyong mga kasanayan, at sa kalaunan ang kanyang class ay naging sage. Ang bagong natuklasan na kapangyarihan ay nagpapahintulot sa kanya na lumikha ng kanyang sariling mahika, at binibigyang daan ng kanyang mga pinaamong nilalang na magsalita at gumamit ng mahika para sa kanya. Naglalakbay sa isang kalapit na lungsod, at pinaamo ni Yuji ang isang lobo sa daan. Pagdating, nagpasya siyang magparehistro bilang isang adventurer upang itago ang kanyang tunay na kapangyarihan. Inihayag lamang niya ang kakayahang paamuhin ang mga slime at masubaybayan ang mga kaaway na nakakuha ng pinakamababang ranggo. Para panatilihing sikreto ang kanyang kapangyarihan, pumili si Yuji ng mga simpleng misyon tulad ng pagkolekta ng mga halamang gamot. Ngunit naghahanap ng makakasama ang isang party na may dalawang batang babae upang makita ang isang Earth Dragon. Gamit ang kanyang mga slime, inaatake ni Yuji ang nakapalibot na mga halimaw, na nagpapahintulot sa grupo na umunlad ng ligtas at mabilis. Ngunit dumilim ang kalangitan. Ang kasamang lobo ni Yuji ay nagulat na may malapit na malaking Blue Dragon, at pinilit ang grupo na umatras. Habang nilalakbay nila ang mapanlinlang na tanawin, inutusan ni Yuji ang kanyang mga pinaamong nilalang na palayasin ang anumang nakakubli na halimaw. Habang papalapit ang grupo sa Delight Canyon, isang malakas na hangin ang umaatake sa kanila. Binanggit ng isang batang babae na ang Earth Dragon ay lumilikha ng hangin, ngunit siya ay may pag-aalinlangan. Sila ay nagulat nang lumitaw ang Earth Dragon. Ang mga babae ay tumakas sa takot, habang si Yuji ay hinarap ang halimaw. Gumamit siya ng mahihinang spell laban dito, ngunit wala itong epekto sa makapangyarihang Blue Dragon, kaya ginamit ni Yuji ang hangin upang bumagsak ang mga bato sa Earth Dragon. Mabilis niyang tinalo ang Earth Dragon at binati siya ng mga batang babae sa kanyang tagumpay. Bumalik sa Adventurers Guild, iniulat ng grupo ang kanilang tagumpay laban sa Earth Dragon. Si Reynard, ang pinuno ng guild, ay nag-imbita kay Yuji sa isang pulong tungkol sa misteryosong Blue Dragon na nakita kanina.
Sa tulong ng kanyang mga slime, ipinakita ni Yuji ang isang detalyadong imahe ng Blue Dragon. Si Stale, isang pari ang nagbabahagi ng isang alamat tungkol sa Blue Dragon na hinuhulaan ang pagwasak nito sa lupain sa loob ng tatlong araw. Ipinaliwanag niya na tanging ang banal na sugo, isang nilalang na may malakas na kapangyarihan ang makakatalo dito. Naalala ni Reynard ang isang ritual na isinagawa tatlumpung taon na ang nakalipas upang tawagin ang banal na sugo. Ang mga epekto ng ritual ay magpapakita pagkalipas ng tatlumpung taon, kasabay ng pagdating ni Yuji sa mundong ito. Sa muling pagdilim ng kalangitan, iniulat ng mga slime kay Yuji ang paglaki ng Blue Dragon. Ipinahayag ni Reynard na dapat nilang talunin ang nakakatakot na nilalang. Pagkatapos ng pulong, si Stale ay nagbigay ni Yuji ng dagger mula sa kabisera. Tinawag ni Yuji ang sandata bilang Knife of Kethis at tinanong ang pangangatwiran ni Stale. Sinabi ni Stale na ito ay sinadya para kay Yuji dahil naniniwala siyang siya ang banal na sugo. Nang maglaon, nakatanggap si Yuji ng isang ulat mula sa kanyang slime, na ang Blue Dragon ay patuloy na lumalaki na nagpapahirap sa sitwasyon. Nagpasya si Yuji na harapin ang Blue Dragon ng gabing iyon. Sa tulong ng kanyang mga pinaamo na halimaw, nagdulot siya ng malaking pinsala gamit ang parehong Knife of Kethis at isang potent Hellfire of Demise spell. Gayunpaman, ang malakas na atake ay nagdulot lamang sa pagkasira sa kaliwang mata ng Blue Dragon. Si Yuji ay gumamit ng malakas na Divine Strike spell. Pinagsama ito ng Knife of Kethis at ang Hellfire of Demise spell, na nagawang putulin ang leeg ng Blue Dragon at sa wakas ay natalo. Kinaumagahan, binisita ni Reynard si Yuji para ibahagi ang balita sa pagkatalo ng Blue Dragon. Nagkunwaring walang alam si Yuji, ngunit nakita ni Reynard ang lahat. Pinayuhan niya si Yuji na magtiwala sa iba at humingi ng tulong sa mga darating na laban. Napagtanto na ang kanyang sekreto ay natuklasan, at nagpasya si Yuji na umalis sa lungsod. Pumunta siya sa Adventurers Guild at nagtanong sa receptionist ng mga rekomendasyon para sa susunod na paglalakbay. Sinabihan siyang hanapin si Jejel, isang craftman na kilala sa paglikha ng pambihirang monster armor. Pagdating sa bahay, hinanap ni Yuji si Jejel para gumawa ng sandata sa kanyang mga slime at lobo. Ngunit habang sinusubukan niya ang bagong kagamitan, natuklasan ni Jejel na ang mga pinaamo na halimaw ay masyadong malakas para sa kanyang likha. Upang makagawa ng sandata na sapat ang lakas para sa kapangyarihan ni Yuji, kailangan nilang talunin ang isang kalapit na fire dragon na naninirahan sa isang bulkan. Habang pinag-iisipan ni Yuji ang kanyang susunod na galaw, isang slime ang nagulat na ang mga halimaw sa lugar ay may kakaibang kilos. Pinadala niya ang kanyang lobo at slime upang tingnan ang paligid. Hindi nagtagal ay nakita nila ang dalawang lalaki at ang bawat isa ay may dalang baril sa kanilang mga likod. Biglang pumutok ang bulkan at nagpakita ang makapangyarihang fire dragon. Sa kabilang banda, isang invisible slime ang nakikinig sa pag-uusap ng dalawang lalaki at nalaman na ang kanilang tagubilin ay mula sa Orderian. Upang malaman ang kanilang mga intensyon, gumamit si Yuji ng mahiwagang spell para hulihin ang mga lalaki. Gayunpaman, mas pinili nilang kitilin ang kanilang sariling buhay kaysa mahuli. Samantala, binabalaan si Yuji sa kanyang lobo na ang Fire Dragon ay papalapit na sa lungsod.
Habang papalapit ang dragon sa ilog, gumamit si Yuji ng spell at nagpakawala ng tubig na nagpalubog sa nilalang. Sa kabila ng pagsalakay na ito, nananatiling banta ang Fire Dragon. Naghahanda na maglunsad ng isang napakalaking fireball sa isang kalapit na nayon, at mabilis itong inatake ni Yuji na nagresulta sa pagkatalo sa Earth Dragon at nag-iwan ng mahalagang hiyas. Dinala ni Yuji ang hiyas sa tindahan ni Jejel at hiniling na gamitin ito sa paggawa ng pinakamagandang kagamitan. Pagkatapos ay binisita niya ang Adventurers Guild upang magtanong tungkol sa Orderion at ipinagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Pagdating sa Orderion, naramdaman niya ang mapagmatsyag na mga mata ng taong bayan at nagpasyang umalis. Gayunpaman, naglagay muna siya ng slime upang marinig ang pag-uusap ng dalawang lalaki na tinatalakay ang kanyang pagdating. Sila ay mga miyembro ng Blue Moon of Salvation, isang lihim na grupo. Plano ng mga lalaki na kumonsulta kay Walter para sa gabay sa paghawak sa presensya ni Yuji sa bayan. Habang nakikinig si Yuji, lumapit sa kanya si Stale at ang kanyang kasama. Sinabi ni Yuji ang kanyang natuklasan na kontrolado ang guild ng bayan sa Blue Moon of Salvation. Ibinunyag din ni Stale kay Yuji ang kanyang nakaraang koneksyon kay Walter at ang pinagmulan ng Blue Moon Church. Ang simbahan ay nagsimula bilang isang paraan upang bigyang parangal ang mga namatay na kasama. Sa kalaunan ay lumago sa isang malaking organisasyon hanggang sumali si Walter at naging kanang kamay ni Stale. Gayunpaman, ang maitim na ambisyon ni Walter ay humantong upang salakayin ang simbahan, kinuha ang kontrol at binago ito sa pangalang Blue Moon of Salvation. Naglakbay si Stale sa Orderion para sabihan si Yuji at harapin si Walter bilang Divine Emissary, umaasang mapipigilan ang masamang plano ni Walter na linisin ang mundo. Gayunpaman, itinanggi ni Yuji na siya ang Divine Emissary, subalit iginiit ni Stale na ang may hawak ng Dagger of Cathais ang napili. Kinabukasan, hinanap ni Yuji si Stale at nalaman na ito ay umalis na. Nagpadala siya ng dalawang slime upang hanapin sila. Habang sinusundan ni Yuji ang mga slime, nakatagpo ni Stale ang isang grupo ng mga Blue Moon of Salvation. Ipinagtanggol ni Stale ang kanyang sarili, subalit ipinagkanulo siya ng kanyang kasama, na inatake siya ng isang mahiwagang lubid at nawala ng malay. Nang magising si Stale, napagtanto niya na plano ito ni Walter upang akitin si Yuji na pumunta. Bago patayin si Stale ng kanyang kasama, dumating si Yuji, na mabilis na gumawa ng barrier upang protektahan si Stale mula sa fireball at tinanggal ang mga mahiwagang lubid. Si Walter, na natutuwa na dinala ni Stale si Yuji sa kanilang hideout, ay nagutos sa kanyang mga tagasunod na maging mga halimaw at patayin ang kanilang mga bisita. Habang nakikipaglaban si Yuji sa mga halimaw, nawala sina Walter at ang kasama ni Stale. Sinundan sila ng grupo ni Yuji sa isang silid, kung saan nakaupo si Walter sa isang trono na naging isang demonyo. Sinubukan ni Yuji na magambala ang pagbabago sa pamamagitan ng pag-atake ngunit hindi ito nagtagumpay. Inatake ni Walter ang grupo at tumalon ang lobo sa harap ni Yuji upang protektahan sila. Muling nag-iba ang anyo ni Walter na naging dragon. Habang umaatake muli si Walter, gumawa ng dalawang barrier si Yuji, ang anti-physical at magical na barrier para maprotektahan sila.
Pagkatapos, nag-counter ng atake si Yuji gamit ang fireball, ngunit hindi ito tumama. Sinabihan ni Yuji ang lobo at ang mga slime na tumalon at maglunsad ng mga atake, ngunit naiwasan lang ito ni Walter. Walang humpay na pag-aatake ni Yuji gamit ang maraming fireball, at sa wakas ito ay tumama. Nakapagtataka, halos walang pinsalang natamo si Walter. Nilagyan ni Yuji ang kanyang mga slime at lobo ng mga sandata na ginawa ni Jejel, at gumamit ng magical at physical na spell para palakasin sila. Nagawa nilang madaig si Walter at masugatan ng husto. Subalit, hinihigop lang ni Walter ang kapangyarihan mula sa isa sa mga halimaw upang pagalingin ang kanyang sarili. Si Yuji ay gumawa pa ng isang atake, na pinilit si Walter na humigop ng higit na kapangyarihan at pinagaling muli ang kanyang sarili. Ipinagpatuloy ni Yuji ang kanyang pag-atake, ngunit si Walter ay patuloy na nakakabawi. Napag-alaman na ang kapangyarihan sa loob ni Walter ay isang sumpa. Si Yuji ay sumakay sa lobo at gumamit ng spell sa mga paa ni Walter at nakulong siya sa isang mahiwagang lubid. Si Yuji ay gumamit ng napakalakas na atake at nagpabagsak laban kay Walter. Sa kanyang huling sandali, lihim na nagpahayag si Walter ng pag-asa na makita ang kanyang ipinangako. Gayunpaman, ang tronong upuan na ginamit ni Walter upang mag-transform ay humihigop ng mga kapangyarihan mula sa mga halimaw sa buong lugar, na bumuo ng isang nilalang na tinatawag na Sage. Inihayag ni Stale ang kasaysayan ng Sage bilang isang dating emisaryo, at ipinaliwanag ang plano ni Walter na buhayin ito. Nagsimulang gumalaw ang lupa at ang maladiyos na kapangyarihan ng Sage ay mula sa langit, at agad na gumamit ng isang spell at winasak ang paligid. Sa kabutihang palad, ang grupo ni Yuji ay nananatiling ligtas gamit ang barrier. Si Yuji ay gumamit ng enhancement spell sa kanyang mga slime at lobo upang atakihin ang Sage. Subalit, ang pag-atake ay nabigo, at gumanti ng atake ang Sage. Sinabihan ni Yuji ang kanyang mga slime na palibutan ang Sage, at naglunsad ng isa pang atake subalit nabigong makapinsalang muli. Nang mapansin niya ang pagbaba ng kanyang mana, nagtaka si Yuji kung ang Sage ay nagtataglay ng walang limitasyong mana. Ginamit niya ang kanyang mga slime upang pabagsakin ang Sage sa lupa, at nagpapalitan sila ng malakas na atake. Nang mawala ang usok ay lumitaw na hindi man lang nasaktan ang Sage, at ginamit niya ang Rainmaker na puno ng kapangyarihan. Inihayag ng Sage ang kanyang nakaraan kay Yuji, na nagpapaliwanag na isinakripisyo niya ang kanyang sarili upang talunin ang mga dragon sa kanyang buong buhay. Nanghihinayang nang malaman niyang kahit na umiiral ang mga Sage upang iligtas ang mundo mula sa mga dragon, patuloy na lumilitaw ang mas malalakas na halimaw. Ang Sage ay gumamit ng Hellfire of Decimation, at nagdepensa si Yuji sa kanyang sarili gamit ang multi-layer na barrier, at nag-counterattack gamit ang kanyang sariling Hellfire of Decimation. Habang ang dalawa ay nagpapalitan ng mga pag-atake, si Yuji ay gumamit ng enhancement spell at inilipat ang mga ito sa kanyang mga kasama. Ipinaalam ni Stale kay Yuji ang isang divine message na tungkol sa divine judgment sa pagdating ng eclipse. Gayunpaman, ang kalangitan ay natatakpan ng madilim na ulap, at nahihirapan silang malaman kung kailan magaganap ang eclipse. Pagkatapos ay gumamit si Yuji ng mana potion para mabawi ang karamihan sa nawala niyang mana, at lumikha siya ng magical barrier upang tumalon sa hangin at harapin ang Sage.
Tinanong ng Sage kung bakit pinili ni Yuji na ipagtanggol ang mundo, at sumagot si Yuji na wala siyang tiyak na dahilan. Gayunpaman, sa kaibuturan ng kanyang puso, iniisip ni Yuji ang lahat ng taong nakilala niya at naniniwalang maganda ang mundo. Ang Sage ay gumamit ng maraming Hellfire of Decimation spells kay Yuji, at si Yuji ay nag-counterattack ng parehong spell. Tinutuya ng Sage si Yuji na sinasabing sandali na lamang ay masusunog na siya sa malakas na apoy ng Hellfire of Decimation at sumang-ayon si Yuji sa kanya, ngunit nakakita siya ng pagkakataon. Ang Divine Strike move na ginamit niya laban sa Blue Dragon ay magiging available sa wala pang apatnapu't limang segundo, at sa palagay niya ay ito ang hatol na nabanggit kanina. Ginamit niya ang Divine Strike laban sa Sage na nagpabagsak sa kanya sa lupa. Mabilis niyang ginamit ito ng maraming beses upang mapanatili na wala sa balanse ang Sage. Pagkatapos ay inilabas ni Yuji ang Dagger of Kethis at sa tulong ng kanyang mga slime na gumamit ng Divine Strike sa dagger, nilinis nito ang kalangitan, na nagpapakita sa pagdating ng eclipse. Habang hawak ni Yuji ang Empowered Dagger, siya ay gumamit ng maraming spells para makalikha ng impenetrable barrier sa paligid ng Sage at sa kanyang sarili, at ginamit niya ang dagger para patayin ang Sage. Maraming salamat sa panunood hanggang dulo, mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito.